Makaka-experience kayo ng gantong klase ng senaryo pag nakastop, tumataas yung temperature. Pag tumatakbo naman ng mabilis yung sasakyan ninyo, bumababa yung temperature. Ang isang sa posibleng problema dyan is yung inyong radiator motor o yung auxiliary fan motor ninyo ay mahina ng tumakbo o pwedeng hindi na yan tumatakbo. Kaya ang nangyayari, pag kayo ay nakastop, okay, so walang nasasalubong na hangin yung sasakyan ninyo, kaya tumataas yung temperature. Pag umaandar naman yung sasakyan ninyo, dahil may nasasalubong siyang hangin, bumababa yung temperature. So ang, ang trabaho kasi sana ng auxiliary fan motor, kahit nakahinto tayo, eh dire-diretso pa rin sana yung takbo niya para mapalamig niya yung ating radiator o yung ating engine. So yun mga paps, no, yung isa sa mga posibleng problema pag sakali. Um, pwedeng problema dyan is yung carbon brush. Manipis na yung carbon brush. Pwede rin naman yung bearing ng auxiliary fan motor ay sira na or kumakalog na yung blade, kaya hindi na ganun ka-efficient yung pagbibigay niya ng hangin dun sa ating radiator para lumamig. So ang pinaka-idea dyan ay eh, replace. As much as possible mga paps, priority ninyo, original ang ipapalit ninyo. Marami dyang nagkalat ng mga fake na radiator motor or auxiliary fan motor. Okay, pwedeng hindi nga siya mag-overheat gamit yon, pero ang problema naman nun, most of the time ha, on my own experience, yung lamig ng inyong aircon naman ang naaapektuhan. Hindi maganda yung lamig, lalo na pag sa stop and go, pero pag umaandar naman, eh okay. Pero kung original yung ilalagay ninyo, lilinisin yung inyong radiator tsaka yung inyong uh, condenser, babalik naman yung lamig ng inyong aircon. Aside sa hindi mag-overheat ang inyong sasakyan. So yun mga paps, no, sana nakatulong ako dun sa maliit na idea kung ano yung problema kung sakaling nakaka-experience kayo ng pagtataas ng temperature ng sasakyan pag nakahinto at pag tumatakbo naman ay nawa, bumababa yung temperature ng inyong makina.